Or bigay ideya lang. Kahit 50 kapasitor pa ilagay mo, kahit sinlaki pa ng binti ng kapasitor ang ilalagay mo, hindi lalakas yung amplifier mo once na hindi mo minodified yan. Hindi mo minodified yung amplifier stage niya, hindi mo tinaasan yung supply, hindi lalakas yung amplifier nyo. Kahit 1,000 pa na kapasitor ilagay mo dyan, hindi lalakas yan hanggat hindi mo binabago yung circuit. Okay, tandaan nyo yan. Puro integrated yung babanatan natin ngayon. Nakatapos ko lang gumawa ng AB737, AB739. Ngayon, ito, DB Audio naman tayo. DB Audio na anong model to? 506-12 na may Bluetooth. Okay, kaso, ito yung kalagayan niya. <laughs> Dinala rito sa akin ganito na, nakabaklas na, wala nang takip eh. Yung takip nakakalas na, pati ito. Ang sabi niya, shoutout pala muna kay Bossing, pambira ka naman, oh, pinahirapan mo ako dito. Ang sabi is, control lang daw yung sira. Volume control lang. Ito, ino-open up ko lang ha. Ino-open up ko lang kung ano yung pa namin ni Bossing. Ngayon, pagbukas niya, pagtanggal ng takip, oh, gulat ako. Sabi ko, ba't ganun yung kalagayan? Sabi ko, kung control lang sira niyan, ba't nagkaganyan yan? Kasi pinagawa daw niya sa pinsan niya yata. Kaso, eh, umuwi na daw ng probinsya yung pinsan niya. Kaya ganito nangyari. Sabi ko, dapat binalik muna, siyempre. Kapag ganito kasing sitwasyon, hindi na control ang papalit, babayaran mo rito sa amin, siyempre. Kasi dagdag effort din sa amin to, ganitong kalagayan. Tapos baklas yung kapasitor kasi daw, papalitan ng kapasitor na malaki para magiging upgrade. Ito, awareness or bigay ideya lang. Kahit 50 kapasitor pa ilagay mo, kahit sinlaki pa ng binti ng kapasitor ang ilalagay mo, hindi lalakas yung amplifier mo once na hindi mo minodified yan. Hindi mo minodified yung amplifier stage niya, hindi mo tinaasan yung supply, hindi lalakas yung amplifier nyo. Kahit 1,000 pa na kapasitor ilagay mo dyan, hindi lalakas yan hanggat hindi mo binabago yung circuit. Okay, tandaan nyo yan. Ngayon, ibabalik natin itong stock niya. Gusto niya palitan ng malaki. Sabi ko, dadagdag ka lang ng gastos niyan. Dadagdag ka ng gastos. Kapag papalitan pa natin kapasitor. Ito, pwede na to eh. 'Di ba? And then sabi ko, kapag i-upgrade yan, i-modify natin yan. May babaguhin tayo. Kaso nga lang, siyempre magbabayad ka sa akin ng upgrade. 'Di ba? O, ngayon balik tayo sa stock. <laughs> Ayan, ito ibabalik natin to. Although bago natin ibalik, tulad nito, magsusukat-sukat pa tayo nito. Although sabi ni Bossing kasi dapat nung una, control lang talaga dapat ang gagawin dito. Papalitan lang, kaso ewan ko ba, nagba't nagkaganito.
Ngayon, balik muna natin yung capacitor, tapos testing natin bago natin balik yung ibang mga board. Tingnan natin, patinuin muna natin yung amplifier stage niya. Okay, kinuha natin ay binalik ko na yung heatsink. <laughs> Wala naman ako nakitang kwan eh. Wala naman ako makitang sira doon. Sana, sana, oh. Sana nga wala na. Diba? Mahirap yan pag kwan natin eh, may problema na naman pag testing natin. Okay. Yun na siya oh. Ultimo mga tornilyo, wala na. Yung mecha niya, wala na rin. Pambihira na yan. Okay, balik na natin to ah. Tapos, yung control, sana yung board ng control? Ito. Papalitan doon ng control to. Di palitan natin lahat to. Okay, palitan natin lahat yan. Kasi yan ang concern daw eh. Na control lang eh. Sana nga. Binalik ko muna temporary. Ayan, anong kulang dito? Ito, wala. Dito. Ito naman sa selector. <laughs> Ilang board eh. Ito sa ilalim. Ito yung board ng control. Ito naman, para sa Bluetooth to. Okay, yan lang muna. Yung board lang muna ng amplifier yung kinabit natin. Para malaman natin kung magti-trigger siya or hindi. Okay. Ngayon, on natin. Okay. Wala namang umusok. Ayun, nag-relay. Trigger ang relay. Ibig sabihin, ito pala oh, sa DB Audio. Yan, kapag umilaw siyang ganyan, nakapula, ibig sabihin, fault yan or may protect. Kapag magiging orange siya, maghalo yung dilaw tsaka pula, ibig sabihin, good na yan. Okay, nagre-relay din naman. Normal na yan. Ngayon, proceed tayo sa may control. Palitan natin lahat ng control. Nabaklas ko na yung mga control. <laughs> Nabaklas ko na yung mga control kasi ilan lang din naman natira eh. 1, 2, bali anim. Anim na piraso natira. Bali, basta papalitan natin lahat ito ah. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, bali 9. 9 na control ito. Okay, palitan natin para wala na masabi si Bossing. Yan lang din naman yung sabi niya sa atin eh. Control lang yung sira. <laughs> Kaso lang gutay-gutay na. Okay, 1, 2, 3, 4. Bali, apat na mono. Tapos, ilang stereo to? 1, 2, 3. Tapos, 4, 5. Limang stereo. Okay? And pinalitan ko na ng control para mas mabilis tayo. Ayan, bago lahat ng control to ah. Marami tayong stock. Hindi ako naubusan ng control dito kasi pagka kunti na lang, umuorder ako, tagtatatlong pack. Minsan 300 piraso na mono, 300 piraso na stereo. Kaya punong-puno yung lagayan ko doon, no? Okay, ayan, 50K ang value niya na. 6 pin and then 3 pin. Pati dito nga sa may tuning, oh, pinalitan ko. Tuning pala to. Ito pala yung master volume niya.
Okay, ngayon, balik natin. And then, para makapag-testing tayo kung may audio na. Sana may audio na. Naibalik na natin lahat-lahat. Yan, mga knob na lang pala. Ultimo yung effector niya, hindi ko na makita. Yung nandito, mga knob na lang ito natira eh. Yung effector niya, wala. Naghanap pa tayo ng effector para lagyan dito. Kasi hindi gagana yan pag walang effector. Hindi, may effector kasi ito. Yan, sa likod nito. Ayun, may naka-input yan na audio. Yan, laptop natin gumagana. Tapos may speaker. Yung dalawang mid-high natin na yun. Okay, para matapos na yung vlog natin ha. Okay, naka-on na ito. Iilaw yung indicator ng EQ kapag pindutin mo yung EQ. Pag ganyan, gagana. Kapag naka-off yan, ibig sabihin hindi gumagana yung EQ, yung control lang yung tone control lang yung gumagana. Kapag paganahin mo yung EQ, press mo to. Press mo to, yan. Engage mo. Okay, ngayon, volume natin. Naka ano ba tayo? Ano ba yung kanina? Ano na natin? DVD, VCD, DVD, VCD. Saan banda yun? Ah, pinakauna. Okay, ayan. Ngayon, volume natin. Ah, ayan, may audio na. Ganda pa yung tunog niya. And then, pinihit ko tong slide ng equalizer niya. Okay pa, working pa. Ayan. Isang channel. Dalawang channel. Working pa kay bagay, bago naman lahat ng control eh. Okay, working na. Wala naman talaga kwan, wala naman problema sa may amplifier. Ewan ko bakit, nagtaka ako bakit binaklas lahat ng yung sa may amplifier stage niya, di ba? Kapag tataka naman. Binaklas nila lahat. Siguro, yun nga siguro, at mag-modified siguro na hindi naman tinapos. Okay na, yan lang, pinalitan natin. Bago lahat ng control na to ah. Kahit yung mic, wag na natin testing. Sigurado, okay naman siguro yan. Okay, hanggang dito na lang ah. DB Audio na EQ Amp 506-12BT. Ay Bluetooth siya. Na yan na, gutay-gutay, binuo lang natin and then pinalitan natin yung mga control niya. Okay, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat ah.